Bantam be, <laughs> bantam be.
Cute kay ba?
Oh, gold no.
Cute sa mga manok karon diri ay.
Kuyog dayta gikan mig pahilot sa Little Panay, Maduaw. Kay pahilot to siya kaya tagak siya sa duyan. Sakit jud daw iyang likod. Gikan ta dire kung patuo ta pakakaw na. Then pa left ta balik sa Little Panay crossing. Kusugan la padagan. Nihinay ra dayta kay ang back ride nako bata. Kuyog si BB Cakes ko ah. BB na takaliog ng height. <laughs> Yaha dyan eh, request og pahilot. Butan ni niya, wa man daw siya ikalintura pero gusto daw siya magpahilot. Pahilot po ta ko pero dungan na lang ming kuya. Ang toso lang sa nako ning panuhot sa likod kaya pa man. <clears throat> Insado na kay lang lugar dere no. Daghan na kay mga para na mga bakery, mga establishments ba na negosyo maka hire og tao, makasweldo na pud oh. Murag ka nang ayuhanan og sakyanan. Agi lang dai ko ni Kai, Tiniknik, Nick Rose, Romnick ug kuan Dodong Robert. Pa right side ay pamaduaw tagpuri pwede na lusot dito San Isidro kung traffic dire akong giingon na shortcut. Pwede gud sa Lasang agion kung abot ta kag Lasang, pero kung gikag Lasang ang traffic pwede jud ka molusot kayo dire. Gikan kag Panabo diretso na. Lusot ka og Maduaw padung kag Tagpuri, paglapas sa tulay left side jud pero merong kanto. Lusot ka ana kanto Isidro, unya ang padiretso kay padung Sentro Bunawan. Kani siya dire pabalik ni og Panabo. Dili ko matingala na yung lugar mo asinso ni puhon no, dako pa kay area, sagingan pa. Right side ani murag naisa pa. So hasta inita. Biyahe data guys. Mga alas 3 sa hapon. Hinay kay dagan kaya akong back ride lagi si BB. Langi biya kay ni pagpakusgan kay mga nahiwi gamay iyahang helmet nga pang baseball. May pog helmet para pohon. Tara, sagingan pa ni kasagaran dire dapita oh. Pero simentado na gyud do naa nay mga guba-guba ang kalsada, reperono ng uban pero dala pa man nag-aspalto ba if ever na nay mag-aspalto. Di kay lihok ka akong kameraman. Hanap pa yung kamera ha. Hinay man ta kayong dagan murag 20 ra.
Pag diri mo moagi, mingaw ang kalsada, dili para sa kuan city na daghan jud kayo sakyanan. Do hinihinay lang gyud diri dapita kay naay mga lubak sa nanaw na dagko usahay. Vertical lang daan eh, okay ra man. Hinay man jud ko padagan. Naa jud koy ma-upload na video ron adlaw. Ah. Saging ako man ni flowering ni mga sagingan ni. Ala, pakingan. Balay dai. Di klaro ni kong kameraman oh, awa ra. Damang gyud na iyang tuyo ba, nangita gyud ni siya daplin nasa man damangan dire. Maisan. Suryiluhan na damang. Nindot pagka video, may puro jud damang ang ipangita. <laughs> Okay, nasentro na jud. Awa jud ay gihapon. Wow. Dako siya na tindahan oh, nice. Hawan kayo. Padulong na tag tulay ani sa Little Panay. Katugan ning gi-reconstruct o gi repair o bag-o na gyud ni siya.
So diri ta moagi.
Ginabalita na bahaan ba dara oh. Rough road ay kayo. So right side ani sapa ato nga day. So kung cameraman wala siya nagkuan sa kalsada, damang na iyang ipangita. Ang dara day sa tulay na day ta. So agyud daplin gyud sa sapa ihang kuan ang sapa kanindot gyud sa sapa ani. So dara oh. Ang kanindot sa cameraman, pa akong lubot oy. Lami daw kay liguan da dapita. Ah, dara balik na pud ni siya sa kilid ron. Dara kilid. <laughs> Ala ko bibidyohi adto ka sa kalsada bi. Ang gibidyohan ang kilid. Daghan jud siguro kay damang diri papa. Daghang damang. Oh, balik na ta sa kalsada. Mugaway ra kay nagpuyo diri dapita oh. Do dapli kalsada di man kay ni saba siguro og kuan. So diri dapita amping mo diri nailalom diri dapita. Dara no. So lote din na diya na side kana sa left side. Kana oh. Lote na di ko matingala pohon bibo ning lugar. Accessible man gud siya. And then sa ay sa boss bata ko karga.
Oh, naay mga rough road jud, nanay ka nang naguba na kalsada. So guys, instead na muliko tag pawala, liko tag patuo kay shortcut man ay pauli og Lasang. So again, left side kay padung Panabo City proper, and then dere sa right side balik sa JP Laurel Highway. So kung papanabo ka, pa Niceville ka, kung gikan kag Davao, traffic kayo sa Task Force dapit, Bunawan ba? Pwede ka moagi jud dito Bunawan, lusot ka pa San Isidro, Tagpuri, balik Maduao, Little Panay, then Papanabo. Dire guys, moagi mo dire pastang mingawa. Hamugaway jud kay ni pamuyo sa mga tao dire dapita ba, mingaw kayo. Tanawag na ba may makasugat sa sakyanan or naay mo overtake, maihap lang siguro sa tudlo. Mingaw pa, dako pa kay area dire. Ang ba to litulote na ba ni or private property ni? Pero nga jud siya dalan dire. Two lane siya pero dako man. Hawan. Si Cake pa gwapo daw mga balay dire dapita. Para kwartahan jud ni sila ba? Kwartahan. Oy. So mo ning dalan dire guys, dili pa kay kastigado. Murag wala yata ni paagi dagko na truck. So motor lang, mga light vehicles pwede siguro dire. Nindot ilang lugar. So dili kayo crowded. Wa jud kitag marites dire ba. Bisag duha ra ka babae mag chika, wa gyud. Dagkong mga balay, hawan ang area. So oh, nindot pa kayo kanang umahan. Nindot og lugar. Wala, grabe kaluhagan sa akong kameraman. Ay, malipong ko ba, wala gyud damang diha. So mohunong sa ta diri kay murag kusog na kayong daga nato, yang helmet daw naghiwi-hiwi na. Na. Gwapo kay lang area diri guys, oh. Ako ani diri napuno na ni kuan ba. Gulay ug hayop ni. Amot lang pod. Naa pa jud sila purok-purok nga hayahay kayo. Aw. Murag planta man to. Nya kani mura og kanang mga van nga naay mga kwarto-kwarto. Magising ang lupang kulang sa dilig. To. Gwapo kay lang lugar, mingaw. So wala pa jud ko kasugap sa isa ka sakyanan. It's around 3 PM. Ana gyud pauli mi. Hawan kayong dalan diri. Pwede ra gyud mo shortcut kung padulong mo og kuan. Namos Panabo padulong mo og kanang Paquibato ana. Nindot kayo diri shortcutan. Naa nagi isa na overtake kato pa gyud motor. Gikan mo og Coca-Cola, Panhosa, kung padung mag Paquibato diri mo shortcut, lusot jud ni siya Little Panay. Then pwede naman na diretso dito Kakao. No, so hawan kay diri dapita guys, oh.
I mean sa hawan kanang wala kay nagpuyo, wala kay daghan mag mga sagbot. Healthy tan-aw ng environment ana. So kung pa left side ka diri, crossing man po ni siya. Pa left side kay Pabida sa left side, sa right side dito sa unahan pa Crystal Plain. Straight ka Coca-Cola. O da pa left side. Straight ka Coca-Cola, Panosa, gawas gyapon na National Highway sa Panabo City. Pa right side ta kay nakoy back ride nako bata. So diri ta sa mingaw na lugar. So wala ko kabalo unsay pangalan ani na highway diri. Pero four lanes na po ni siya. Dahag na mangkong sa kilid. Mang na develop na po ning lugar oh. Mura siya exit yata ni sa kaning isa ka property developer dere. To murag tulo na ni diri guys. Tulo na ka kanang residences pa. High-end subdivisions. High-end yun ni para sa kuha pa tang ninduta. Taninduta sa lugar jud. Na siya oh, gina-develop nila, nindot na kayo. Tanay mga poste daan ha, imagine nanay mga poste, nanay pader, clubhouse siya tanan nasa tunga. Nindot kayo. So ug ako'y nay kwarta mokuha jud ko dinhi. Left side Monterey Residences, likod sa right side kay Montebello. Likod sa Monterey ang police station, Panabo City Hall, ang LTO, naa na diha nagtapok hasta ang gym duol lang kayo. Nya tulo ni sila ka residences diri, napay isa. Magsuon siguro ni. Si Bello, si Ray ug si Kuan. Tan-aw nato na isa sa unahan. Dako man pa kay siya space diri no. Naa pa man pud gani sagingan no, sa atbang niya sagingan. Daw likod na ang sagingan sa akong pagkahibalo. Murag sapa na gyud na diha. Unahan pa jud puno kay layo pa kayo ang sapa pero dako-dako po na siya na sagingan yata. Di ko sure. Wala na siya no. Gwapo po kayo oh. Develop na po kayo nila, murag isa ra siguro developer ani kung lahi-lahi man murag nagkasabot. Nindot ta kay tan-awon. So naglumba na siguro mga ahente nagpamaligya ron. Sana all mahalinan. Barato mga madam. Four lines sa diri dapita. Kinahanglan lang gyud i-repair ni mga kalsada pohon. Kay ginagian og dagko na truck mo siguro nung nangaguba na. Four lanes ra ba kayo jud oh. So nindot kay ni na lugar. Di ko matingala in a few years time gwapo na kay ni dire. Oh. Four lanes hawan. Maka nature kayo kay ang kilid puro pa gyud taon mga kahoy-kahoy. Napay kalubinan, naay kasagingan, naay kagugunan. Mao na nga akuang back ride damang ang gihunahuna. Daghan jud kay dumang diri pa ba. Ang damang. So likod na sa iglesia na diha dapita.
Homes man gyapon ni dere. Kanang murag lote-lote sa unang panahon ba, kanya-kanya lang mog tukod og balay. Subdivision gyapon na diha. Murag kalimot ko sa pangalan. <laughs> Akong cameraman gipokus sa pud kilid. My God, John Paul. So nahinay ra ko padagan guys, no. Di makaya diri dapitag buylo. Tara. Ya tan-aw gyud akong video asay maigo sa tunga wa jud di ta abuyag. May gani pinangga kay nako ni paakag ko ning lubot ani ba. Oh. Sinindot kay siya dapita. Sa una kani diri guys, may nay mopahatod masahero ko di gyud mahatod kay kani gyud dalan namong ginagian, grabe kalapok kawak-kawak, delikado pa jud kayo. Basta ngitngita diri lugar sa una. So pila lang ka years, no? Kamo kung namoy kwarta, kuha mo kanang mga lote sa kanang wala pa kayo na develop kay barato pa na. Kay once ma-develop ang lugar, which is may tabo gyud na siya. Ma-develop ug ma-develop gyud na siya. Sa una unsa ko ni diri, grabe ka rough road. JP Laurel Barangay Hall na siya dapita guys. Tura oh, kani eskwelahan na ni diri. JP Laurel Elementary School. So nanata sa National Highway, no, nagagawa sa tag National Highway. Oh, National Highway na ni sa Panabo. <clears throat> And then JP Laurel Elementary School. Right side diri kamusliman man na dapita. Nagod pud siguro yung mga Bisaya. Dere private property na ni. Daghan kay mga diri dapita, daghan magkapihan dere din ay mga pamainitan, bukuhan. Uhawon mo pwede ra mo das kilid na kay mga nang relax na mga tricycle driver oh. Na siguro gwapa tindira di ba. Ah. So, iyahay pahulay diri dapita kay na may mga kahoy sa kilid. Bugnaw na po, dili na po siya init. So, bugnaw diri dapita, pero init pa jud kay ning orasa. Tuyo na ko diri giagi kay gipahilot niya akong back ride. Wa man siya giubo, wa siya gisipon. Sakit daw iyang likod kay nahulog sa duyan. Ana kikiat kayo. Pisado 3 na ni, no. So nindot diri dapita oh. Namo to yung mga namuyo diri dapita. Ambot og ano oh, illegal settlers pa na or dili. Lote naman na siya dapita eh. Kani baligyaanan ba sa kan o baligyaanan ni. So asenso na kay Panabo guys. 6 lanes na ni dire. So labo magka-traffic gawas lang jud og naay dako na problema. Eh ka 8 lanes yung nasa kilid na wa pa na simento oh. Ya distansya pod ang mga poste. Layo kay poste guys oh. Abunda pa kay ning Tagum ug Panabo sa area sa dalan. Napagay na parking na truck, kilid naman kay na. So pwede pa kay sila mopahawan pa gyud. Nara sila ha.
Approaching na dito Davao City kanang pasaka na ni tulay sa Lasang, boundary sa Lasang ug Panabo. Kana diyang pasulod pakwari na siya. Oh. Regards ako sa ex dito. Tulay din sa Lasang guys, sa tungtong na tag Davao City, ang sapa nagamhanan nagkagulawan. Sana all. Overpass sa Lasang. Dara. Dool nas balay. Hapit na may palit og buko daw. Kung nay buko, dobe.